Si Andrew Carnegie ay isa sa mga pinakatanyag na pangalan sa kasaysayan ng industriya at pilantropiya. Ang kanyang kwento ay nagsisimula sa isang maliit na bayan sa Scotland kung saan ipinanganak siya noong ika-25 ng Nobyembre 1835 sa Dunfermline. Lumaki siya sa isang pamilyang mahirap. Ang kanyang ama ay isang tagahabi ng tela at ang kanyang ina ay nagbebenta ng mga gamit upang matulungan ang kanilang kabuhayan. Mula sa murang edad, nasaksihan ni Andrew ang kahirapan at ang pakikibaka para lamang mabuhay araw-araw. Ang mga karanasang ito ang mag-uukit ng matinding determinasyon sa kanyang isipan na hindi siya mananatili sa ganong kalagayan habang buhay. Nang siya ay 13 taong gulang, lumipat ang kanilang pamilya patungong Estados Unidos. Naglakbay sila sakay ng barko at dumaong sa Allegheny, Pennsylvania. Doon, nagsimula ang bagong yugto ng kanilang buhay. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Kinailangan ni Andrew magtrabaho agad bilang bobbin boy sa isang cotton factory, isang batang nag-aayos at naghahatid ng mga kahoy na spool ng sinulid para sa mga makinang ginagamit sa paggawa ng tela. Sa araw-araw na kita na halos 1.20 lamang, pinasan niya ang bigat ng responsibilidad para makatulong sa pamilya. Ngunit kahit pagod na pagod mula sa trabaho, may isa siyang katangian na hindi nawawala: ang kanyang pagnanais na matuto. Gumugol siya ng oras sa pagbabasa at dahil wala silang sapat na pera upang bumili ng mga libro, nakipag-ugnayan siya sa isang lokal na lalaki na nagmamay-ari ng maliit na aklatan. Sa awa, pinayagan siyang manghiram ng mga libro ng libre. Sa ganitong paraan, unti-unting lumawak ang kanyang kaalaman sa kasaysayan, agham at panitikan. Hindi nagtagal, napansin ang kanyang sipag at talino, kaya't nakapasok siya bilang telegraph messenger boy. Ang posisyong ito ang nagbukas ng daan sa mas maraming oportunidad. Dahil dito natuto siyang magbasa ng telegraph signals at naging bihasa sa komunikasyon. Dahil dito nakilala siya ni Thomas A. Scott, isang opisyal ng Pennsylvania Railroad na kalaunan ay nagbigay sa kanya ng mas mataas na posisyon. Sa murang edad, naging assistant na siya sa isang malaking kumpanya at dito nagsimula ang kanyang pag-akyat sa hagdan ng tagumpay. Sa Pennsylvania Railroad, natutunan ni Carnegie ang kahalagahan ng organisasyon, pamumuhunan at estratehiya sa negosyo. Natutunan din niyang mag-invest sa mga bagong teknolohiya at kumpanya. Isa sa kanyang unang matagumpay na investment ay sa telegraph at sa rails ng tren. Mabilis na lumago ang kanyang yaman at sa bawat hakbang ay ginagamit niya ang kanyang kita upang magtayo ng panibagong negosyo. Ngunit ang pinakamalaking pagbabago sa kanyang buhay ay nang maisip niyang pumasok sa industriya ng bakal.
Sa panahong iyon, ang Estados Unidos ay papasok sa panahon ng mabilis na industrialisasyon. Mga tulay, rails ng tren, gusali, at barko ang kinakailangan, at lahat ng ito ay nangangailangan ng bakal. Nakita ni Carnegie ang napakalaking potensyal, kaya't nagtatag siya ng Carnegie Steel Company. Dito siya naging tunay na makapangyarihan. Sa pamamagitan ng makabagong pamamaraan tulad ng Bessemer Process, nagawa ni Carnegie na makagawa ng mas murang bakal ngunit may mataas na kalidad. Unti-unti niyang napalago ang kanyang kumpanya hanggang sa ito ang naging pinakamalaki at pinakamakapangyarihang steel company sa buong Amerika. Ang kanyang yaman ay tumaas ng husto at nakilala siya bilang isa sa pinakamayayamang tao sa mundo. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi rin nakaligtas si Carnegie sa kontrobersya. Sa kanyang pagnenegosyo, madalas ay istrikto at mahigpit siya sa kanyang mga manggagawa, lalo na pagdating sa sahod at kondisyon ng trabaho. Isa sa mga pinakatanyag na insidente ay ang Homestead Strike noong 1892, kung saan nagkaroon ng marahas na alitan sa pagitan ng mga manggagawa at ng kumpanya. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng batikos laban kay Carnegie at hanggang ngayon ay bahagi pa rin ng madilim na anino sa kanyang pangalan. Gayunpaman, habang tumatanda siya, nagbago ang kanyang pananaw. Naniniwala siya sa tinatawag na Gospel of Wealth, isang ideya na nagsasabing ang mga mayayaman ay may moral na obligasyon na ibalik ang kanilang kayamanan sa lipunan para sa ikabubuti ng lahat. Sa paniniwalang ito, nagsimula siyang magbigay ng malaking bahagi ng kanyang kayamanan sa iba't ibang proyekto. Itinatag niya ang libu-libong pampublikong aklatan sa iba't ibang bahagi ng Estados Unidos at maging sa ibang bansa. Naniniwala siya na ang kaalaman ay isang susi upang makaahon ang isang tao sa kahirapan, tulad ng nangyari sa kanya noong bata siya. Nagbigay din siya ng pondo sa mga unibersidad tulad ng Carnegie Mellon University at iba pang mga institusyon na nakatuon sa edukasyon, agham at sining. Sa pagtatapos ng kanyang buhay, halos buong kayamanan niya ay ibinigay niya sa mga proyekto ng pilantropiya. Mula sa pagiging batang mahirap na lumaki sa Scotland, naging isa siyang simbolo ng American Dream, isang patunay na sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at matalinong pagpapasya, maaaring magtagumpay ang isang tao. Ngunit higit sa lahat, iniwan niya ang aral na ang tunay na halaga ng kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pera na naiipon, kundi sa kung paano ito ginagamit para sa kabutihan ng marami.
Noong Agosto 11, 1919, pumanaw si Andrew Carnegie sa edad na 83. Ngunit ang kanyang pamana ay patuloy na nabubuhay sa mga aklatan, paaralan at institusyong kanyang itinayo at sa mga aral na iniwan niya tungkol sa yaman, sipag at pagbibigay. Si Andrew Carnegie ay hindi lamang isang industrialista, siya ay naging isang pilantropo, isang bisyonaryo, at isang taong nagpatunay na ang kahirapan ay hindi hadlang upang maabot ang tagumpay, basta't may determinasyon at malasakit sa kapwa.